So hello guys, meron ako sa inyo ituturo na trick sa Facebook kung paano lumaki ang inyong followers dito sa TikTok at sa YouTube. Nakikita niyo po yan, guys. Diba? So ang makakita niyan, hindi makakapaniwala. Dahil tignan niyo guys, oh, naging 5,000, 50,400, 758 ang aking followers. So ito po yung isang hack. Ito isang trick. So ito guys, panoorin niyo guys. So ito nga guys, bali ang gagawin natin sa Facebook natin na pupunta tayo sa hamburger na sign. Pagkatapos, pupunta tayo dito sa ating profile. Yan, profile niya guys. Tapos hanapin natin yung edit profile. Nandiyan na tayo sa edit profile. Punta tayo sa additional links. Yan. Ngayon siya guys. Tapos, mag-add tayo dito na website. Ay, social platform. Yan. Kumbaga, <clears throat> kung anong gusto niyo ilagay dyan, guys, YouTube, TikTok, tapos may Spotify, sa kung anong gusto nyo. Yan, example natin TikTok, guys. Lalabas muna tayo dito sa Facebook. Yan guys, dumatay tayo sa labas. At pupunta tayo sa Chrome. Sa Chrome guys. Punta tayo dito sa bookmark. Hanapin ang YayText. YayText. Yan. Pag hindi na tayo guys sa YayText, magta-type lang tayo dito sa your text na title ng followers. Pipindutin natin guys itong bold sans. Yan, mag-ano muna tayo dito guys sa your text now. Sabihin natin Hindi natin 1 million followers. Lalagyan natin ng comma. Yan. Yan ang gagawin siya, guys. Tapos copy. Copy mo sa buong sa yan. Copy. Yan. So, nakopya na siya, guys. Tapos, punta na tayo sa ating Facebook. At yung ilalagay natin dito sa username niya ay followed by. Tapos, i-paste na natin dito yung ating kinopy doon sa Google Chrome. Sa YayText. Yan na, guys. Ganyan na itsura niya. Tapos, space, tapos i-type natin people. Tapos, pindutin na natin itong check. Tapos, save. Okay. So, ayan na, guys. Nakalagay na dito sa baba sa kanyang TikTok na umabot ng 1,000 ang kanyang followers. So guys, kahit sino makakita yan, guys, mapapabilib <laughs> sa ating tricks. So yun lang, guys. Maraming maraming salamat sa ating panonood.